Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Sabado, April five, twenty twenty-five. At syempre bago ang lahat, meron naman po tayong i-share sa inyo isang uh, pampaswerteng tips bago po kayo tumaya. Pwede niyo po itong gawin. Pwede niyo po itong usalin ng tatlong beses sa pamamagitan ng inyong mga isipan, okay, bago po kayo tataya. Dito po sa screen, makikita niyo po dito sa ating video. And then sa inyo naman pong mga favorite number na inyo pong la, tinatayaan, kung meron po kayong mga laging uh, uh, pinapangalagaan, pwede niyo pong i-mix ang, ang inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, iwasan mo ang madamay sa mga bagay na di mo pinag-isipang mabuti. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, ten, twenty-three, thirty-nine, forty at forty-five. Para sa mga taong Taurus, hindi na mahalaga kung may tutulong sa iyo o wala, dahil sapat na ang kakayahang meron ka upang gawin anuman ang gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, five, eighteen, twenty-seven, thirty-three, thirty-five at forty-one. Para sa mga taong Gemini, babagal ang pagsulong ng buhay mo kapag hindi ka namili ng mga makakasama. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, four, seventeen, twenty-one, twenty-nine, thirty-two at forty-three. Para sa mga taong Cancer, madali lang naman talunin ang mga negatibong pananaw at pakiramdam. Ang gawin mo ay titigan mo ang sariwang dahon at halaman. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, one, sixteen, twenty-two, thirty-one, thirty-five at forty-two. Para sa mga taong Leo, lumalakas ang loob ng mga mahihina kapag nakakasama ka. Sa katunayan, sa iyo magmumula ang kanyang sigla. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, two, ten, twenty-five, twenty-eight, thirty-eight at forty-four. Para sa mga taong Virgo, buksan mo ang isipan mo upang mas gumanda ang takbo ng iyong buhay. Ito ang sekreto upang magtagumpay ka. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fourteen, twenty-three, thirty-two, thirty-seven at forty-one. Para sa mga taong Libra, tatangayin ka ngayon ng pagsasaya. Sakyan mo lang ang agos ng iyong buhay. Dahil kapag masaya ka, ang kapalaran mo ay gaganda at sasaya rin. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty-one, thirty-five, thirty-nine at forty-five.
Para sa mga taong Scorpio, magkunwari kang mahina kahit na malakas ka naman talaga. Sa ganitong paraan, magugulat ang mga kontrabida sa buhay mo at sa huli ay susuko rin sila. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, ten, sixteen, twenty-five, thirty-three at forty. Para sa mga taong Sagittarius, nakamasid sa iyo ang langit. Binabantayan ka niya sa mga taong walang mabuting motibo sa iyo. Ituloy mo lang ang mga plano mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, six, fifteen, twenty-one, thirty, thirty-six at forty-two. Para sa mga taong Capricorn, magandang kapalaran ang hatid sa iyo ng mga pangyayaring ayaw na ayaw mo. Ito ang maipulalas mo pagkatapos ng mga pagsubok na mararanasan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, two, eight, thirteen, twenty-eight, thirty-four at forty-one. Para sa mga taong Aquarius, swerte ka ngayon. Alam mo kung sino naman ang mamalasin, edi sino pa ba kundi ang mga kontrabida sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay mocha brown. Ang iyong mga maswerteng numero, four, eleven, seventeen, twenty-six, thirty-eight at forty-four. Para sa mga taong Pisces, pagtiyagaan mo ang mga negatibong tao. Mahirap man paniwalaan, pero ilan sa mga swerte nila ay mapapasayo na. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, two, sixteen, eighteen, twenty-five, thirty-one at forty.